Guys, for today's video, pupunta ako ng J N T. Nakuha ko na guys yung parcel ni Snowy. Eto na guys yung parcel ni Snowy. Open na natin. Lagyan natin ng kaunting lights. Baka sakaling lumiwanag. Yung sound sa wala mo na magmi-music. Wow! Ate, pero ng gunting. Ganda ng packaging nila guys. Wait. Grabe guys, ang ganda ng packaging nila. Tapos, yung product is secure na secure talaga oh. Hindi nga po talaga, hindi po to sponsor guys. Nabubulol na naman si Mamong. May, ano tawag kasi dito, bubble wrap. Tapos meron pa siyang pag-nurse. Oh. Hmm? Secure talaga guys yung ating product. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Legit guys, eight. Open natin. Ay, bakit pumutok? Ay, pumutok na. Wala na. <laughs> Pumutok na. Charis, parang bata na. Dapat pala hindi ko dito. Dapat pala dito ko ginano. So guys, ayun na. Ang ating in-order para kay baby Snowy. So, da, eight yan guys. Ay, meron nga lang siyang damage. Sa ano to pag, ano, pag-deliver. Tapos meron siyang free na takip guys. Eto kasi pag halimbawa may tira, pwede mo siyang takpan. Wait. three lang to guys. Ang binayaran ko lang, ito lang. Itong eight na to. Itong eight. Tapos, yan. Tatakpan siyang ganon. Wow, ganda guys. Oh, ganyan no. Halimbawa, maliit yung lata. Hmm. Deva. Deba. Can wet food guys. Hindi to sponsor guys ha. Ito naman yung ano, pa-freebies nila guys. Ang pinili ko ay, ano ba yung pinili ko? Salmon. Salmon flavor. Ay, hindi pala ako pumili guys. Sila pala yung nag, ano, naglagay. Kasi freebies lang to guys. Free, free lang to, fifteen pesos oh. Free lang siya, free. Dami! Ang dami. Try natin kay Snowy.
Si Klein. Mama, oh, si Klein hot ka.
Snowy! Snowy, oh! Psst.
I like that.
Ha?
I like it that.
Sa mata?
Mama, sabi Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Mata?
Let's
Wait lang.
May ano na siya guys, so. Kaya,
I like it. Kain.
pagkain yan.
Ano color si Snowy?
White.
Mama. Ano color si Snowy?
White.
Ano color si Snowy?
Naglalagas yung hair niya guys, kaya in-orderan ko siya ng, ala, parang ayaw niya. Ayaw niya ng salmon. Lo. Ayaw mo na salmon?
I don't, I just not.
Wala, ang dami kaya nito.
Naunsa ka, oy!
Hmm.
Nagkaroon siya ng sugat guys, oh. Ala, ayaw niya ng salmon. Ayun.
Hmm. Hmm. Kaya talaga niya.
Ano yan?
Mama, sakitan!
Eh, eh,
Gusto niya?
Mama, sakitan
eh.
Huwag mo na kasing ano yung gusto niya.
ganda!
Oh.
Mama! Oh!
Ayun ang gusto niya.
Mama, gusto niya!
Ito naman, baby. Ano? Snowy, dali. Ayaw niya ng salmon. Ayun na guys, sinalo namin yung salmon at chicken. Ano, kainin mo na.
Huwag mo ko videohan.
Tapos nilagyan namin ng vitamin kasi ang arte-arte niyan.